Ayun, dahil kakagising ko lang, magandang hapon mga pogi. Ayan, so pananim check ulit tayo. Halaman check ulit tayo dahil meron tayong mga pananim na bago. So check natin yung mga pananim natin. Tingnan yung mga pananim natin dito ng halaman mga kapogi. Yun. Napakaganda ng tubo na ito. Yun, oh. Siyempre hindi lang manok, hindi lang mga hayop yung inaalagaan natin dyan, siyempre. Pati mga halaman. Oh. Siyempre, meron tayo dito mga sili. Ayan, mga sili yan. Yun. Ang ating mga halaman mga pogi. Ayan, oh. Oh. Sili natin, may bunga na. Alright. So, di na tayo bibili ng sili. Pagka ito, pwede na to. Ayan. Medyo marami na yung bunga. Ayan. Siyempre, ganyan tayo. Oh. Okra natin dyan. Ayan. Nag-iisang bunga. Pwede na to. Pwede na to. Pangulam natin. Siyempre, may munggo tayo dyan. Ayan, may bago tayong pananim dyan. Munggo, mga pogi. Solid. Ayan. Kasi ito, di ko alam anong halaman to. Ang ganda rin. Ayan. Siyempre, ating kalamansi. Yun. May mga kutsilyo tayo dito. Ito, mga panaksak. Oh, malaki na siya, mga pogi. Diba? Ganun lang. Hindi lang tayo dito puro papogi. Siyempre, may mga pananim din tayo dito. Ayan, oh. Oh. Siyempre, nag-aalaga din tayo ng ganito dapat. Pampaganda daw sa bahay, mga pogi. Mm. Oh, diba? Oh. Pampaganda ng bahay, mga pogi. Ayan. At kulay green lahat ang ano nyo dito sa backyard.
So yun, kung gaano kaganda yung tubo ng mga halaman ko dito, kung gaano kapogi, ganun din kapogi yung nagtanim. So sino ang nagtanim? Siyempre, sino pa ba? Wala iba kundi ako. Ah, di ba? Siyempre, mga pogi tayo dyan, kaya ganun sila kapogi. So kaya wag na kayo magtaka. Ayan. So yun lang, trivia ko lang. So shout out. See you ulit next video natin.